Magandang araw po mga kaubayan. Sa kasalukuyan ay nandito po ako sa Mariket Park. Uh, nag, noon, nung araw, ngayon naging convention center ng Olongapo mga kaubayan. At ating pong sisilipin konti. Ating pong sisilipin ang pagbabago ng dating Mariket Park na ngayon po ay naging convention center ng Olongapo City. Tignan po natin mga kaubayan. Kasi dito sa likuran ko po ay meron pong dalawang uri ng halamang gamot na nakapa, napakabisa po. Andito po sa aking likuran mga kaubayan, silipin po natin. Igala po natin ang camera mga kaubayan. Ito ngayon ang pagbabago ng Olongapo Convention Center mga kaubayan. Yan po. Yan po. Yan mga kaubayan, yan po yung dating, yan po ang simbolo ng U S Naval Base. Ibig sabihin po mga kaubayan, ay yung kasaysayan ng Olongapo City noong araw. At ito naman po mga kaubayan, itong, itong puno na ito, itong puno na ito mga kaubayan, ito po, ay ito po yung tinatawag na eucalyptus. Eucalyptus po yan mga kaubayan, itong puno na ito. <clears throat> Lingid sa ating kaalaman, itong eucalyptus na ito mga kaubayan ay napakabisa po na panggamot sa karamdaman. Sa karamdaman po ito, ang nagagamot po ng eucalyptus na ito mga kaubayan ay mabisa po ito sa binat. Sa binat po mga kaubayan, sa pasmatic, napakabisa po itong eucalyptus na ito. Menthol po ito mga kaubayan, menthol po ito. Ito po yung ginagawang Vicks. Itong eucalyptus na ito. Bukod sa pasma, binat, ay napakabisa po sa pasma at binat itong eucalyptus na ito mga kaubayan. At dito naman sa gilid niya mga kaubayan ay ito po yung acacia. Ito po yung acacia mga kaubayan, no? Century po ito, itong acacia na ito. Lingid sa ating kaalaman, itong acacia na ito ay napakabisa po na panggamot sa, uh, sa sakit na lupus. Itong balat ng acacia na ito mga kaubayan, ito lapitan po natin. Yan po mga kaubayan. Ito po. Itong balat ng akasya na ito mga kaubayan ay napakabisa po na panggamot sa sakit na lupus. Yan po. Ang proseso po ng paggawa niyan ay yung balat niya po tinatapyasan na ganyan yung balat hanggang makuha po yung original na balat ng akasya. At yan po ay pinapakulo po at yan po ang pinapapaligo sa taong may lupus. Ito po, itong akasya na ito mga kaubayan. Yan po ang katangian ng akasya.
At yung bunga naman po ng akasya mga kaubayan, pag panahon po ng tagbunga ng akasya, pag panahon po ng tagbunga niyan, ay yung bunga po niyan ay napakabisa po na vitamins yan, vitamins po mga kaubayan. Yung bunga ng akasya, kaya yan po ang katangian ng dalawang puno ng, etong dalawang puno ng gamot na ito, itong eucalyptus mga kaubayan. Itong eucalyptus na ito ay napakabisa po na panggamot sa lahat ng uri ng karamdaman sa internal. Mental po ito mga kaubayan. Kaya ito po, igala po natin ang ating paningin, ang, ang igala po natin itong ating camera mga kaubayan. Yan po. Napakaganda na po itong Mariket Park na ito. Dating Mariket Park po ito mga kaubayan, ngayon ay naging convention center ng Olongapo. Yan po. Ang ganda na po. Yan po. Yung mga taga-Olongapo, yung mga taga-Olongapo mga kaubayan, kung nyo pong ma makita ang kasaysayan nito noon, ay hindi po ganito. Itong, itong convention center na ito. Ngayon, ang laki po ng pinagbago sa, ang laki po ng pinagbago na nito, may S M na po dito mga kaubayan. Yan po. Yan po mga kaubayan. At may palaruan na din po dito mga kaubayan. May palaruan na din po ng mga bata dito, doon sa, doon sa gilid na yun, may palaruan na po ang mga bata doon. Ah, nagiging pasyalan na po eto mga kaubayan. Yan. Kaya yung ating mga estudyante mga kaubayan ay dito po namamasyal, dito po sila namamasyal. At yung ating mga kaubayan na gustong magpamassage, meron din po tayo doon sa uh, meron din po tayo doon sa gilid doon. Yung gustong magpa-relax po ng katawan mga kaubayan, yan po. Kaya tara na po mga kaubayan at dahan-dahan po tayo na papunta roon naman. Tara. Uwi na tayo?
Hindi. Diba?
Ha?
Bibili pa tayo.
Kaya nga. At ito mga kaubayan ay kasalukuyan na po akong, na po kaming palabas dito sa Mariket Park na ngayon ay naging convention center ng <coughs> Olongapo City mga kaubayan. Ito po. E, itong airplane, airplane na ito mga kaubayan ay ito ang simbolo ng, ng U S Naval Base ng kasaysayan ng Olongapo nung araw. Yan po. Kaya palabas na po tayo mga kaubayan at tignan po natin. At tayo naman po ay pupunta sa uh, kabilang lugar, sa palengke po.
So, bali nandito na tayo sa labas mga kaubayan. Nandito na po tayo sa labas ngayon at dadako naman po tayo sa palengke. Kaya bali pasakay na po tayo ngayon mga kaubayan. Gagawin naman po tayo sa palengkeng bago. So, maring ikat ko muna po. <clears throat> So, patayin ko muna ang camera na ito mga kaubayan. Uh, ako po ay nakasakay na. At uh, ako po ay papunta ng palengkeng bago. Marami pong salamat.